Ano? Ay, nandun na si ate.
Pupunta siya ngayon, Si Noel, Ay si ano, si Ronald,
Sino? Saan? Hindi.
Umalis na siya.
Pina-check up siya kasi masakit yung na irap siya sa paghihi.
Yung kasama niya umalis.
Tsaka one week daw bago siya pupunta dito kasi magpagaling muna siya. O, ano sasabihin mo sa kanya?
Magpagaling ka itong. Sana gumaling ka. Sa awa ng Panginoon Diyos. God bless you.
Ay, gagaling na nga po.
Oh, thank you.